Hello, hello mga boss. Good morning. Yan. So inilabas po natin si 5K natin. Yung 5K po natin guys, yung nasa dulo, yung malapad na malapad na yun, yung may puti sa buntot. Yan po yung ating broodcock na ginagamit. Yan, yung katabi niya po yan guys, yan po yung kanyang anak, no, na gagamitin po natin this season. Kasi binansagan natin na si Pogi, no? Pinalaki po natin yan doon sa Cuenca, Batangas. At ito naman sa nasa unahan po natin, yan naman po si Lava Boy. So tawagin po natin na Lava Boy. Si SBR naman po natin nandoon sa breeding area po natin. So guys, yan lang po yung update po sa ating breeders, no? Yan po yung mga future breeders natin, yung mga si Lava Boy saka si Pogi.